Napili ni Dorothy na i-enroll ang kanyang grade nine at grade ten na mga anak sa Baguio City National High School. Ilang linggo pa bago ang pasukan, na-enroll na niya ang mga ito.
Maganda kasi dito kasi naniwala ako na dito sa Baguio City High is mas maraming opportunity ng matututunan ng mga bata. Lalong-lalo na yung grade ano ko, yung grade ten ko is nasa S P A siya ngayon.
Isa lang si Dorothy sa mga magulang na maagang inenroll ang kanilang mga anak sa nasabing paaralan.
Competitive din kasi yung mga bata. So alam ko na this school can offer sa anumang gustuhin nilang gagawin.
Ang ilan kasing estudyanteng mag-enroll sa nasabing paaralan, hindi pinalad. Ito'y matapos maabot na ng paaralan ang limit ng bilang ng mga estudyante. Kaya ang ilang magulang nagrereklamo sa DepEd ukol sa hindi pagtanggap ng paaralan ng mga estudyante. Kanina, nag-ikot sa Baguio City National High School si DepEd Cordillera Regional Director Doctor Stella Carino. Ang ilang classrooms na ininspeksyon gaya nito, higit limampu ang mga estudyante. Bagamat kasya pa ang mga ito sa room, overcrowded na ito ayon sa DepEd.
Because some of the classrooms are not the seven by nine, some are not the standard uh, size. But we have seen na ang dami talagang estudyante. At uh, napansin ko rin itong ibang classroom ng Baguio City National High School, uh, kailangan na rin ang repair. At uh, yun, yung upuan.
Ayon sa panuntunan ng DepEd, apatnapu't limang estudyante lamang sa kada isang teacher ang standard na ratio. Malaking hamon din ang overcrowding na ito sa pagtuturo ni Teacher Marlene na isang grade nine mathematics teacher.
It is always a factor pag maraming estudyante. Kasi dun sa, syempre sa size din kasi ng classroom. And then yung the way na pag uh, mag-control ka or mag-manage. Syempre iba pa rin yung mas marami sa konti lang na bata.
Kaya para matiyak pa rin ang dekalidad na pagtuturo, samot-saring diskarte ang kanyang ginagawa.
We have to really manage our lesson. May mga group work, may mga uh, division of uh, yung mga yung mga lecture type na mga klase, dapat na bibigyan mo yun ng focus dun sa mga bata na na isa-isa mo silang natatawag. So ang pinakakwan namin lagi is for grouping in grouping them para magkaroon ng division ng mga uh, activities para sa kanila.
Sa initial na datos ng Baguio City National High School, aabot na sa seven thousand four hundred eighty-one ang estudyanteng nag-enroll sa paaralan. Naabot na ang limit ng bilang ng mga estudyante mula grade eight hanggang grade twelve. Tanging bukas na lamang para sa enrollment ang grade seven. May solusyon naman dito ang DepEd.
Like yung nakita natin, hindi na tal- talaga kakasya. So pwede silang i-recommend sa other schools. Kasi naman, uh, lalo na dito sa Baguio City, uh, meron naman tayong maraming private school na na kung saan mayroon namang naibibigay na voucher. So yung iba pa nga wala siya, silang top up. So pwede naman silang pupunta dan, sa, uh, pupunta doon or uh, sa other public schools na nandito. Kasi, kasi ang sa akin lang, uh, wala ring quality, no, ang education pag uh, masyado silang marami sa classroom.
Iminungkahi naman ng DepEd ang pagluluwag pa sa mga classrooms gaya ng pagtatanggal ng ilang mga kagamitang hindi kailangan sa pagtuturo gaya ng ilang kabinet, ilang lamesa at samut-sari pa. Sa huling monitoring ng DepEd, aabot na sa higit three hundred fifty-nine thousand four hundred na mga estudyante ang nakapag-enroll na sa buong Cordillera mula kindergarten hanggang grade twelve. Pinakamaraming bilang ng mga enrollees ang Baguio City na umabot sa higit ninety thousand five hundred na mga estudyante at sinundan nito ang probinsya ng Benguet na umabot sa higit seventy-three thousand na mga estudyante at ang probinsya ng Abra na umabot sa higit fifty-one thousand eight hundred. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.